Yee! Yee! Oh, Diyos ko. Laki-laki. Ba.
So yan mga idol, for today's video, ilang araw mula ng pagkagaling namin sa Talisay, Batangas, eh sinubukan namin mamingwit ngayong araw. At dahil nga nagpaplano na naman ang tropang silang na bumalik dito sa Talim Island para mamingwit, eh kailangan ko munang malaman kung maraming nahuhuli ngayong araw. Ayoko naman na babalik sila dito tapos wala naman silang mahuhuli. Eh ang gusto ko yung pagpunta nila dito, makikita ko sa kanila kung gaano sila kasaya na marami silang mahuhuli. Kaya niyaya ko si M J at si paring J R na mamingwit at tingnan kung maraming nahuhuli.
Ayun mga idol, kadarating lang namin. Grabe, lakas ng hangin. Hindi namin kung makakahuli.
At yun nga, pagkatapos ng mahirap na paglalakbay dahil sa lakas ng alon at hangin, ngayon lang kami nakarating dito. Talaga namang usad pagong bago kami makarating dito sa pulo.
Yan o, lakas ng hangin o. Grabe, lakas ng hangin dito. Tapos yung tubig. Medyo malinaw yung tubig. Pero malalaman, mamaya update ko na lang kayo. Bye bye mga idol, love you, love you.
Bago yan mga idol, shoutout muna kay Felicidad Villanueva at sa family Villanueva from Calamba, Laguna. Shoutout kay Randy Oblepias from Cabuyao, Laguna. Shoutout kay Renato B. Ray from Barangay Navotas. Shoutout din kay Marilyn Puerte from Riyadh, Saudi Arabia. Shoutout kay Bella Corcuera from Victoria, Laguna. And shoutout kay Lydia Ayago Gonzales from City of Calamba. Shoutout kay Romulo Lubdis from Mahabang Parang, Binangonan, Rizal. Shoutout din kay Ronald Rivera. Shoutout kay Rameses Evangelista at Hermie Gansor from Mandaluyong. Shoutout kay Jomar Olaya. Shoutout din kay Dong Palaruan from Kabisig, Cainta, Rizal. Shoutout din kay Jerry Boy Fajardo. Shoutout kay Alex Luna from Talisay. Shoutout din kay Renny Hela. And shoutout kay Kelly Luna ng Antipolo. At shoutout kay Bosco from P C G Rizal. So yun lang mga idol, shoutout sa inyo. Shoutout din kay Boss Andrew Rodriguez at saka kay Boss Melchor Cortez at sa mga tropang silang. So yun lang mga idol, salamat sa inyong suporta. Ako si Craps. At dito nga sa oras na to wala pa akong nahuhuli kasi medyo malinaw yung tubig, hindi makadikit ang tilapia. Kaya naisipan ko lumipat doon sa Isla Puting Bato. At kaya nga pala ako lumipat dyan dahil nakahuli na yung kasama ko. At pwede ba naman yun, hindi ako nakakahuli <laughs> tapos yung kasama ko nakakahuli. Kita nyo naman yung tubig ko malinaw, kaya mahirap makahuli. Ang ganda pa naman ng mga lumot, sarap ipain.
Yee!
Yee! Wow! <laughs> Ah! Ah, pangayungin lang nakadali. Pangayungin na biwas lang. Ah! Ah, yee! Yee! Ano, ano to? Putang ina ka, bilisan mo! <laughs> Dali! Yee! Oh, Diyos ko. Laki-laki. Ba.
Pinatong mo dun ah. Panaglag sa kabila.
So yan mga idol, pauwi na nga pala kami. Update ko kayo sa huli. Ang huli ko nga pala ay fifteen piraso at yung sa kasama ko ay limang piraso. Ang masasabi ko lang sa tropang silang, eh, malakas nga yung hangin pero medyo malinaw pa yung tubig kaya mahirap pa rin makahuli. Pero pwede na rin naman silang bumalik dito, may natitiyaga naman at saka hindi lang naman yun ang habol ng mga taga-silang dito kundi yung makapasyal ulit sila dito sa Talim Island. At dahil dilim na rin naman kami nakauwi, ipapangat ko na lang to sa sampalok na hinog. Gipit na sa oras at baka mapalo pa ni mother. At sakto may nag-abot dito, may nagbigay ng buro. Sarap nito, perfect sa sinigang sa sampalok na tilapia. Salamat nga pala sa nagbigay at kung kumakain ka nito, i-comment mo naman kung paborito mo rin to at i-comment mo kung natikman mo na tong buro na to. At kapag napanood mo ang video na to, i-comment mo kung taga saan ka para malaman natin kung saan umabot ang video na ito. Grabe oh, pagkakasarap ng buro. Ay inang! So yan mga idol, salamat sa lahat ng sumusuporta dito sa page. Hanggang sa muli, kita-kits sa susunod na video. Bye-bye!